You get older.
So, ito friends and relatives, good evening. Andito tayo sa FPR. Saan tayo? Santo Tomas?
Batangas.
Batangas.
Reste Esguerra.
Resti.
CPRC.
<laughs> Andito na yung mga, hello! Ha, future Lukman ni Cap.
2305.
Dito na yung mga panlaban natin. Meron tayo dito. Oh, ayan. Madilim nga lang. Ayan. Buti na lang may ilaw. 2, 4, 6, 6 na crate. FPR, Santo Tomas, Batangas. Tsaka ito, panalo sa APR. Kinakain sa APR. <laughs> Oh, ayan oh. Yan, oh, yan. Ha? Salamat kay, ano, kay yung taga Saudi namin na seaman, kay Marbs Lorieta, ha? O, kay Assistant Core. Maraming salamat, seaman Assistant Core Marbs Lorieta sa pakain mo. Yan, Thanksgiving niya, yan oh. Ha? Panalo sa APR, pinakain sa APR, ha? Kung ayaw nyo maniwala, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs>
Parang taya-taya lang. Kapag pagawa ng bahay.
Kain yun. Oh, ito pa isa, oh. Hello, good evening. Oh. Ilan sa atin yan? Ah, konti lang? Apat lang. Pero mapagdiinan yan, ano? Yan, oh. Masarap ang pares dyan sa kabila. Ayan. Paresan ng tropa. Masarap yan, ha? Diyan kami nakain palagi. Dito lang sa St. Joseph yan. Yan, corner. Papasok ng Pilar. Yan, di ba? Yun, oh. So, yan. Meron pang ano yan, meron pang nag-aantay doon na tatlong kahon na RH.
194046.
At saka ito tayo. Hello, good evening friends and relatives. Nandito tayo ngayon, naglo-load ng ibon sa FPR. Santo Tomas, Batangas yung release bukas. At yun nga, sumali po tayo. May dalawa po tayong entry. Walong training. Sige po. At saka, yan, pasalamat ulit tayo kay Assistant Core. Assistant Core Marbs Lorieta. Panalo sa APR, pinakain sa APR, inulit ko. <laughs>
Parang tatlong ulit. Ulit-ulit. Ulit-ulit.
Paulit-ulit, ang tigas. <laughs>
Labas ako dyan, ha? Ulit-ulit eh. Labas kami dyan.
Thank you sa panalo. Yan. Oh, may tatlong kahon pa na rate yan. Oh, yung mga demonyo, yung leader na demonyo, wala pa dito. Ayan, may ice na. Wala nang bibili ng ice. Andiyan na lahat. Ah. Okay.
Mamaya pa yung mga damunyo eh.
Oh, yung mga ano na lang, seaman na lang yung inantay. Yung mga seaman, wala pa. Hindi pa dumadating yung mga seaman. So, kakain na tayo in a while. Ayan, oh, si sir, oh. Good evening, sir. Ayan. Ilan na yun? Ilang piraso tayo? Ha? Isang piraso?
Sabay lang.
Kasa sabay training? Ha? Dalawa?
Dalawa.
Dalawa, yun, oh. Dalawang training. Santo Tomas tayo, sir. Yan, oh. Tsaka may pakain tayo. Panalo sa APR, pinakain sa APR. <laughs> Yan. Pang long life, pang long life. Oo. So yan po. Salamat sa lahat. Salamat sa ano tawag dito sa pag-share ng blessing. Hindi madamot yung assistant ko natin si Marbs. Lorieta. Seaman din yun, tsaka ano. <laughs> Joke po, seaman tsaka overseas. Yan. Sikap ang totoong seaman. <laughs> Overseas. Yan, oh. Di ba? So, yan na po. Ingat po tayo palagi. Ciao. God bless.